Magandang gabi, welcome sa Nature's View Philippines. At today, share ko sa inyo kung paano kumita dito sa Coins P H. Coins P H na uh, punta kayo sa Play Store, mag-sign in kayo, click niyo yung uh, Coins P H. Tapos uh, dadalhin kayo sa dashboard ng uh, Coins P H. Pag nasa Coins P H na kayo, uh, click nyo yung uh, crypto. So dito sa crypto, pwede kayong mag-invest dito ng uh, one peso, five o ten pesos kung magkano ang kaya nyo. Ah, uh, huwag kayong mangungutang ha. Yung kaya nyo lang i-invest, yung sobrang pera ninyo. So mamili na kayo doon, meron dong uh, Bitcoin, Ethereum, kung anong uh, <clears throat> X R P, maraming pamimilian dyan. Pumili lang kayo. <clears throat> And then, uh, sulat nyo yung price niya, kung kailan siya, antayin nyo kung bumaba siya. Di kung time na bumaba na siya, doon na kayo mag-invest. Ngayon, uh, ano ba, naglagay kayo ng two hundred, five hundred. Uh, antayin nyo siyang uh, bumaba, saka lang kayo mag-invest. Huwag kayong mag-invest ng mataas kasi hindi kayo kikita, no? Dapat uh, bumaba ang crypto, saka kayo mag-invest para kumita kayo. So ang masasuggest ko, uh, willing kayo na magantay kasi pwedeng one month or three months or one year bago uli siya tumaas. Alam niyo naman ang crypto, ha, tumataas siya, bumababa, depende sa galaw ng market. <clears throat> So afford to lose and uh, do your own research. So ganun, no? Do your own research. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para update kayo sa bagong-bagong video na i-upload natin. So yun lang, sana nasundan nyo, no? Uh, paano kumita sa crypto, no? So willing kayo na magantay para ganun. Um, so ako kumita rin ako dyan, kaya lang uh, medyo maliit lang yung uh, pinasok kong pera.
So ganun lang, oh. Uh, gantay lang kayo kung kailan siya tataas. And then, uh, pwedeng yung halimbawa one hundred, pwedeng maging one fifty or two hundred after six months or one year, ganun. So mas maganda na kaysa sa ilalagay nyo sa bank, mas malaki ang kita niya. So yun lang, no. Alam naman natin ang CoinsPH is the one of the largest digital banking and cryptocurrencies. <clears throat> Yun lang, no. Maraming salamat. <clears throat>